ang nahitabo karon na rally sa uh, sa ikaduhang higayon mo congratulate na sa Kostaga Iglesia ni Kristo sila man gyud maoy main nga nagpaschedule ni announce og ni organize ni ining peaceful rally for transparency accountability and justice Og ila ginang ipamatud-an karon nga magkapundok na gani mga tao magrally do na ginay impact din sa ato og sa gawas sa nasod. Ni ato masanang katungod muna congratulations mga iglesia ni Kristo nga mga leaders sa pagpasiugda sa pag exercise nining atong freedom isip mga Pilipinos sa pagpagawas sa atong dibati, di huna batok sa nagdumala sa atong gobyerno.